Padayon nga ginatutukan karon sa probinsyal nga kagamhanan sa Lanao del Norte ang pagpalambo pa sa industriya sa Lubi nga may gibida sa lugar atol sa selebrasyon nila sa Lubi Festival karong tuiga. Dagha mga programa ang gipahigayon nga nagdala og kalingawan sa mga residente ug bisita sa maong lugar. Si Lu Antonio sa Philippine Information Agency Lanao del Norte sa report. Gikan sa mabulukon nga mga costume o mga props nga gama sa nyog, mga sayaw o chants, dili ikalimod ang kahanas o talento sa mga tagalinamon Lanao del Norte nga ilang gibida at sa pagsaulog sa Hodyaka sa Lubi Festival. Subay kini sa ika-65 nga founding anniversary sa lungsod. Gisugdad ang selebrasyon pinaagi sa Usaka Parada, kung asa nagtigi sa street dancing o showdown competition ang unum ka mga barangay. Giila isip grand champion ang Barangay Magoong, nga sa Barangay Samboron ug Barangay Purakan. Uh, Api kayo, may kayo. na mong kago. And ang tanan na mong kago is murag na relieve siya kay na na ako ang minamadaog. Amo ta gi-invite diri sa Linamon. Ang masinati nato to, unsa kanindot ang among Tinago Falls. og mapatilaw sa inyo ha, ang among bukupay, labaw na sa amo ang barangay mag -uong. Unta, mga pil mo sa mga ingani, likainin nyo ang mga dautan, like sama sa droga. So kani, apil mo para magtipok-tipok ang mga kabatanunan nalakip sab sa highlight sa festival karong tuiga mao ang festival queen competition diin midaog ang barangay Samburon samtang gibot yag sab sa provincial government sa Lanao del Norte ang mga plano aron mas mapakusgan pa ang industriya sa nyog usa sa atong mga proyekto nga karon mao ang paglambo sa atong metro e? Ministry Center or na Mirai nga mahimutang din hi mismo sa lungsod sa Limon. Aduna na kita yung established na Coconut Seed Garden dito in collaboration sa Philippine Coconut Authority. Usa sa usap kini, importante yung lakang for the establishment of a proposed integrated right. coconut processing hub in partnership with the Department of Agriculture. Lou Antonio sa PIA Iligan City na Nautil Norte para sa Pabasang TV sa Bagong Pilipinas. Yes!